Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ngayon naman po ay magluluto tayo ng pakbet. Please keep on watching!
Yung baboy guys. Kapag brown na ang baboy, ilagay ko na yung bawang, sibuyas, tsaka luya. Sabay na natin sa paggisa. Kapag gisang-gisa na siya guys, lagay ko na yung kamatis. Tatlong malalaking kamatis to. Ito naman yung mga gulay natin. May ampalaya, talong, okra, may sili, sigarilyas, tsaka yung ating kalabasa. Kailangan guys, durog na durog yung ating kamatis bago natin ilagay yung mga sangkap natin na yung matitigas na gulay. Kapag ganyan na yung kamatis, ilagay ko na tong kalabasa. So yun guys, ginisa ko lang maigi tong kalabasa. Ilalagay ko na rin po yung mga iba pa nating gulay. Tapos maglalagay tayo ng bagoong. Ito yung aking gamit na bagoong. Sarap ito guys. Pag bibili kayo ng bagoong, ganitong tatak. Ayan. Tansya lang yung paglalagay ko. Tapos naglagay ako ng 1 cup na tubig. Masarap guys kung ano, yung kaunti lang yung tubig. Tapos maglagay ako ng seasoning. Ayan, mamaya na lang natin siya haluin pag malambot na. Ayan, takpan natin. Ayan guys, saka natin siya haluin ngayon kasi kumulo na siya. Naku, ang bango guys, ang sarap. Sige na nga! Grabe, ang sarap nito guys. Pakbet. Tagal kong hindi naggulay, ngayon ulit. Perfect. Naku guys, ang daming kanin na naman ang makakain natin dito sa ulam na to. Ayan, luto na yan guys. I-off ko na yung kalan.